YouTube channel ko at sa lahat ng mga vloggers. Maraming maraming salamat po. Nakaabot na ako ng 1K. Salamat po kay ano, Abra and Ma'am. Abra and Ma'am, salamat po sa sumuporta sa akin. Kagabi, binibigyan niya ako ng banana. Makaabot lang ako ng 1K. Ngayon, 1K na ako. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Ito ang bahay namin. Itong labas namin.
Ayo.
Itong labas, mga kaluds. Ano, ito po ang aming bahay. Ang tawag nito, Lods, San Antonio Village, Maparat, Davao de Oro, mga Lods. Nandito po ko, Lods. Itong bahay namin, Lods.
Oh. Oh, ibutang diya. Oh.
Ito, Lods, ang bahay, Lods. At dito naman ako nang kumuha ng bayabas, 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 Lods. Bayabas na, Lods. Dito ako, diyan ako umakyat hanggang doon, mga Lods. Ito, mga Lods, oh. Bahay namin na yun, Lods. Ay, Lods.
Ayan mga lods. Dito na, ito ang bahay namin, lods. Mga lods. Phase 3, Block 90, Lot 18, lods. Dito lang ako, lods. Bye bye, lods. Ingat kayo palagi. Paalam.